Kung wish mo na magkakaroon ka ng helmet.
Hindi, ba't sa akin?
Ha? Ano ba pangalan mo, tay?
Roberto Caluag.
Yan.
Yan, sakto na.
Nga.
Di ba?
Mm.
Ay, big shoutout nga pala kay Boss Summerman. Kuya, andito ako sa shop mo, kuya. <laughs> Huli ba? Ah, may huli po, tay. Oo. So, nandito tayo sa loob tayo, yung gandang helmet, no? Dapat napalitan yung helmet mo, tay. Kasi yung papadeliver ko sa'yo na ano, magandang helmet din yun. Ano, tay? Ali, tay, dito yung in-order ng customer. Ma'am, okay na ba to? Ano mo tayo? Anong wish mo na magkakaroon ka ng helmet?
Eh, siyempre Evo eh.
Evo.
Kasi maganda ang forma, tsaka parang safe ka.
Eh, paano kung hindi Evo, tay?
Hindi natin alam eh. Kasi yung subok na eh.
Oo. Iba, itong yung mga Ryzen, tay. Ito, tay, ito. Ito maganda rin ito, tay. Sa tingin mo. Ipaparit ko lang sa'yo, tay. Yung Evo, sabi mo nga, maganda. Eh, itong Ryzen. Ryzenhelmet. Anong sa palagay mo? Eh, itong i-deliver mo, Ryzen.
Hindi, parang ano rin eh. Hindi naman nagkakalayo eh. Yung ano lang, yung pangalan lang ang ano niya.
Oo.
Pero yung quality,
Oo. Yung quality.
halos pareho lang.
Parehas lang din yung Ryzen helmet tsaka yung...
Ganun nga ilalim.
Oo.
Ganun mo nga ilalim.
Ah, sige po. Ay, ito na lang yung buksan mo, tay. Kasi bago mo di-deliver to, ito na lang titingnan mo. I-rate mo to, tay, kung 1 to 10.
Oo.
Oo. Ito po, hindi na lang natin ito tingnan. Ito na lang ang titingnan natin. Kasi ito po yung i-deliver mo. Ano po? Dito tayo, tay. Mas maliwanag, no? Ito po yung i-rate mo, tay. Ano po? Tay, tingnan mo. Buksan mo, lagay mo ang cellphone mo, tay. Tanggal mo yung helmet mo.
Hindi, okay lang yan.
Okay lang. O, ito po. Anong, sige, ako na magtanggal. Sa tingin mo, tay, 1 to 10, ano, saan po doon? Dual visor to, tay.
Oh, yun.
Oo, dual visor yan, oh.
Oo. Ibig sabihin, pag tinanggal mo to,
Pag tinanggal mo to, pwede to, halimbawa sa araw, tay. Tapos,
sa gabi yan.
iangat mo to, tapos kung mainit, pwede ka mo to ibaba.
Halos pareho lang.
Oo.
Kaya lang yung ano nga, yung pangalan lang ano, nauna Evo dyan, di ba? Nauna ba Evo dyan?
Evo?
Pareho lang, no?
Oo.
Hindi naman nagkakalayo sa ano.
Oh, pero sa anong rate mo dito, tay?
Okay naman.
1 to 10.
9.5 pwede.
9.5! <laughs> Taas ng rating si tatay.
Hindi.
Oo.
Kasi hindi natin pwede sabayan to.
Grabe. Oo, hindi pwede natin i-10.
Nauna yan eh.
Hindi pwede natin i-10 tong Ryzen.
Alam mo naman ang quality niya, pag naanohan ng tao, unti-unti niyang makita, taas ng rating ng gano'n.
Opo. Oo. So ito, tay, babalik ko to.
Hindi na yung pagsalpak mo, susubukan ng tao yan. Siyempre yung comment din ng mga tao, inaano.
Oo. Halimbawa, tay, kung sa'yo ito.
Siyempre pag sa akin niya, 100% ko na yan.
Ah!
Sa akin yan.
Wala namang sasabihin ko, mas mababa kayong ginagamit ko.
Oh. Oh.
Ganun lang yun eh.
<laughs> Tay, di-deliver mo to, tay, ha? Doon sa isang customer na hindi ko na ilalagay sa ano, ha.
Oo.
Basahin mo, tay, yung customer, pangalan ng customer.
Basta pipicturean ko.
Opo, basahin mo muna, tay, kung kanino i-deliver po.
Oh, bit sa akin.
Ha? Ano pangalan? Lapit. Ano pangalan, tay? Ano ba pangalan mo, tay?
Roberto Caluag.
Oh!
Hindi sa akin.
<laughs> Ha?
Bakit sa akin?
Eh, ewan ko. Nakalagay dyan, no?
Ano ba yan?
Ha?
Ano to?
Akin na yung helmet mo. <laughs> Eh, baka may nagpaano dyan, tay.
Para ka. Santa Claus ka ba? Layo pa ng Pasko.
<laughs> Wala na to, tay.
Ha?
Wala to.
Sa'yo na yan?
<laughs> Huwag natin ito ibagsak. <laughs>
Wag. Ang galing mo naman, pre.
Para sa'yo. Pangalan mo pala, tay, eh.
Baka hindi na ako sumakay sa motor, ilakad ko na lang to.
Ha? <laughs> Hindi, tay. Kanina kasi, nakisuyo ka sa akin na ipatulak yung motor mo kasi mabigat.
Mm.
Oh, di nakita ko yung helmet mo. Medyo hindi naman safe talaga.
Oo.
Malabo na rin yung visor niya.
Oo, hindi masyadong safe yan, kaya lang, sa ingat ko lang.
So, oo.
Siyempre, matagal na ako nagmumotor eh.
Yes po. Pero sa kahit sa anong pag-iingat natin sa kalsada, lalo na kung two wheels, eh kunting ano lang yun, tay.
Marunong ako mag big bike. Ayun lang. Aksidente.
Simple lang talaga tayo.
Wala nga akong gear eh.
Oo nga po.
Dapat nga may gear, di ba? Ang lalayo.
Oo.
Quezon Ave minsan.
Eh yung helmet mo, hindi naman safe din.
Oo.
Una-una, no? Ilang taon na po kayo, tay?
Ano na ako, senior na ako eh.
Mga 21 years old ka na.
Naku, bata na.
<laughs>
Parang bumalik ako sa hapon ah.
Ilang taon na po kayo, tay?
Mga 62.
62. Wow.
62.
Sige po, sukat niyo po, tay.
Yan na.
Tay, para po yan sa inyo. Para palitan natin. Akin na to, tay, ha? Okay lang?
Okay lang.
Ha?
Remembrance ko sa'yo yun eh.
Yeah. <laughs> Palit kami ni tatay.
Ayoko pa naman tanggalin kasi baka madumi yung customer.
Oo. <laughs> Eh ngayon, tay, 9.5 yung sabi mo kanina. <laughs> Ano na ngayon? Papadeliver ko yun sa'yo. <laughs>
Wala ko, bakit pangalan ko nakalagay doon?
Ama. <laughs> Nandito lang sa labas. No?
Hmm.
Wala na to. Ilang taon mo na to, tay?
Wala pa naman.
Ha?
Libre lang naman yun. Teka!
Ilang taon, tay?
Tanggal mo na. Pag binasak mo, kukunan ko rin.
Wala na, oh. Basag na. Basag na. Basag na tayo.
Paano mo ulit? Para makunan ko.
Papalo pa pala.
Okay, sige ito.
Sige.
Oh, wala na. Sukat natin tayo ha.
Sige. Yan, ganda.
Okay po. Dito po yan. Yan.
Yan, sakto na.
Ah, sakto lang.
Yan. So dito mayroon na din tayo. Oh, diba?
Oo.
Ito, yung, ito tayo. I-pupush mo lang yan.
Ito.
Oo.
Okay.
Tatanggalin natin. Puging-pugi na si tatay. Tatanggalin natin yung sticker tayo ha.
Ah. Oo nga.
Oh, di ba?
Mm.
Visor yan. May lens po ba tayo, madam, di ba?
Wala nang spare lens si ano, Ryzen.
Oh, wala na. Ah, walang spare para to siya, ano.
Yung spoiler na lang niya sa likod.
Ay, yung spoiler tayo, yung dito sa likod to. Sana lang
Detachable.
Ah, sige.
magkakabit. Oo. Yan dito to tayo.
Basta,
Sa likod.
Yung inner lens pero pwede na magamit.
pang ano yan?
Pinapogi na si tatay. <laughs> Wala na tayo. Hindi ko nga hinampas ng maayos yun.
Baka naman marami mainggit sa akin.
Bakit? <laughs> Bakit naman? Saya.
Ah, salamat, pre. Hulog ka yata ng langit, ah.
<laughs>
Buena mano ko to, buena mano ko yun eh.
Ah, buhay naman mo rin yun.
Binalibag lang sa akin anak ko. O, kunin mo yan, tay.
Oh. Buhay naman ng delivery, buhay naman ng helmet. Ano?
Te, salamat.
Thank you po.
Teka,
Tay. Oh, big shoutout kay ano, Kuya Hammerman, nandito po kami sa shop. Yan.
kasi para, pagdating ko sa amin, para na akong artista niyan eh. Sabi, magkano bili mo dyan?
Oh. Opo.
Saan galing ah?
Oh.
Siyempre, ano isasagot?
Siyempre, ano mo yung moto coach, moto gear ang accessories.
Oo.
Dito lang po to sa may Marulas, Valenzuela.
Oo.
Oh.
Umalis ah, pero thank you na.
<laughs> Thank you po.
Ma'am.
<laughs> Sige po tay, ingat. Ang ganda ng helmet ng Ryzen.
I wasted here, feel like I can't feel the way I feel.